Hello everyone! Ayan, nandito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan. Ang ganda ng view, oh. Look at that. Ayan. Manguha mig kinhason. Mga Bisaya lang ang makarelate ani. Kay manguha mig kinhason karon kay damong kinhason. Ayan. Kauban nako akong mga kids, akong pinsan, og ako ang iyaan. Ayun sila, nandun sa dulo. Nanguhag kinhason. Kay damong kinhason, damong mga sihi. Oh, kaangayan sa dagat. Kay linaw. Thea, say hi. Say hi, baby. Oh, nag-enjoy naman siya. Smile, Thea. Smile. Nag-enjoy naman siya. <laughs> Ayan, say hi. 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 Masaya? Ayun, nag-enjoy siya. Thea, say hi. Ayun, mga bato-bato lang siya. Wala siyang buhangin. Mga bato-bato lang mayroon dito. Mga bato. Hindi siya katulad sa ibang uh, baybayin na mayroong buhangin. Merong say hi! Ayan. Nag-i-enjoy naman siya sa dagat. Ang lawak. Ang lawak dito. Hmm. Sobrang lawak hanggang dulo doon, hanggang dulo. Dun sa dulo. Ayun. Bye! <laughs>